Tanungin kita, mag-breed ka, isang broodcock mo, ilang yung ginagamit mo?
Ay, maliit lang ay.
Isang po lang.
Konti-konti lang.
Ah, sample sir.
Ah, tatlo, apat.
Ah, one sir. Ganyan sir, tatlo, apat.
Oh, tatlo. Pag anak, anong tawag mo sa anak nila?
Ah, cruises.
Hindi.
<laughs> Ay.
Anong tawag mo? Magkapatid sila.
Ah, magkapatid.
Mali yan. Ang tawag mo dyan, first cousin.
Ah,
Eh, tatlo sila eh.
Ah.
Tatlo magkapatid na babae eh.
Oo, yung anak nila, oo.
I, i, kung gusto mo maalaman ng nanay nga full brother, ito isa, dapat may trap nest.
Cousin, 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 cousin. Ah.
Na ang anak na talaga ganyan, isabay sila. Pero kung flock mating, magpinsan na yan. Ang base mo lang yan, yung bloodline.
Ah.
Oh.
Na ito yung babae, Kelso, mama sweater.
Mm.
Blood, bloodline na muna.
ah,
Pero yung anak, first cousin lahat yan.
First cousin na yan.
Hmm.
Yung lahat, anak ko, first cousin.
Lahat, oh.
Oh.
Pero kung may trap nest, nanganak yung hen number one, tanga na na sa hatch, kasi yun magkapatid yan, kaya siya lang
toughness.
Mm.
single na.
Mm.
Ah, yun, yun, yung anak niya, anak niya, anak, anak niya.
Na nagpasok siya sa trap nest. Inaanak niya, oh, the same thing talaga may trap nest, isa lang, individual marking.
Oo. Same siya, oo. Oo. Oo, tama, oo.
Ang tulad ng battery type, pwede mo yan magawa ganon, na talaga itong nanay, kaya ito isa lang yan mo.
Tama, tama. Mm. Oo.
Oh.
Kapatid sila.
Oo, tama.
Kapatid talaga,
Oo, pero kung flock
Pero pag flat,
oo.
mating, cousin.
kasi, ah,
Oo.
Ah, yun.
So yun pala.
Cousin, kay iba-iba yung ano eh.
Oo.
Same sila ng am,
Damputin mo naman lang yung itlog, tsaka hatch mo. Oh, wala mo alam, basta yung base mo lang, ha, sweater, hatch yan.
better hat, sir.
Oh.
So wala palang termino na half sister, half brother.
Wala. Kung single mating,
Cousin talaga.
Ah, kung
Kung single mating.
single
single dito.
just pa-prove mo na muna.
mating meron.
Oo.
Pero kung flock mating, they're all cousin.
Hindi mo alam yung ano. Hindi mo alam yung
Oo, tama, tama.
Yung base mo lang dyan, yung broodcock mo.
halo sila eh.
Nga talaga itong tatay.
Mm.
Mm.
Itong tatay, sure ka.
Oo, oh, sure ka. Pero ang nanay, first cousin.
Tama,
Pero ganun
Tama.
kasi para yung lalaki,
ganun lalaki.
Mm-mm.
Oo.
ah, para para tao din ba?
Mm.
Malunggay nga.
Ako, Ted Roy, dami nating natutunan.
Parang tao.
Pangalawang ano pa lang tayo ngayon, no? Pangalawang na- na-visit natin dito sa Bacolod.
Uh,
Guys, uh, itanong natin ngayon kay Boss Joel Lacson kung uh, kaano-ano niya or ano siya dito sa R S L Game Farm. Boss.
Ah, yung R S L Game Farm, owner is Renato Lacson, my dad.
Oo.
And ako po, yung anak na nagmamanage saka nagbe-breeding ng mga parenting cocks namin dito sa farm.
Oo. Mm-mm.
Bali, overall, ako nag-in charge.
Mm.
Yun ang R S L.
R S L.
yun nga, sinabi ko, yung main man talaga ng R S L ito.
Yun. Yun.
Siya yun.
Nagbe-breeding ka, boss, mga ilang taon na kaya?
I started nineteen eighty-eight up to now.
Up to now.
Yeah, more than thirty years already.
Mm-mm. Pero nung mag-umpisa kang mag-breeding, boss, talagang pumupunta ka sa ibang bansa para maghanap ng mga magandang materyales.
Nakapunta din, nakabili din ako sa Amerika at saka yung sa local dito.
Mm-mm.
Kung saan yung magaling, yun na lang. Continuous pa po.
Mm-mm.
Uh,
Tapos, yun na lang yung mga ginagamit mo ngayon, ini- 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 ini-improve mo, oo,
ini-improve lang namin, tapos yun ang ginagamit namin sa competition.
sa competition.
Uh,
Oo, galing.
Sa ngayon, boss, wala kayong ah, self-created na bloodline. For example, yung mga may pangalan ba na
Ah, wala. Yung akin, yun lang yung five families lang sa farm. Yun lang iniikot ko.
mm, iniikot ito. Hindi mo na in- inalyasan yan, binigyan ng pangalan.
Oh, so. Ah, wala na. Wala na. Hindi na.
<laughs> Kasi yung iba, may kat- katulad ito kasama ko, Antit Boy.
<laughs> Oh,
Hannibal Black.
<laughs> Ah, yun.
gimmick na yan ng may owner. Pero sa akin, wala na.
Ah, ginawa na.
Bali, yun na pa.
So yun pala ang ginagawa ng mga mga uh, nagmamanok sa ibang bansa.
Hmm.
Nilalagyan na ng iba-ibang pangalan for marketing.
Name. Yeah, for commercial.
For example, sa sweater.
Ah.
Dati sweater lang yan.
Yung sweater, bigyan nila five K, bigyan nila Golden Boy, bigyan nila Lawn Mower. Pero, they are all the same.
<laughs> Yan.
Galing yan sa one family lang.
Yun.
Depende kung sa breeder kung gawan niyo pangalan niya man. Ah.
Tama, tama. So yun pala yun.
May Raptor, may Moonwalker.
Yeah.
Dami na.
Yung alam ko yan, yung Raptor, sabi ko, pick up.
<laughs>
Hindi, uh, ano?
<laughs> Hindi manok.
Oo.
Saka yung raptor, di- dinosaur family yun.
Oo. Raptor, pick up. Oo.
Oh.
Yung Walker, alam ko yan sa astronaut yan eh.
<laughs> Moonwalker si ano yan, si Michael Jackson yan eh.
Man. Oo. Oo.
Raptor pick up.
Oo. Yeah, yung, yung Walker, ano yan, dink yan eh. Pero di same man na galing yan sa one family of sweaters.
Oo nga. Mm.
So, mga Pinoy, at depende naman sa imo version. Oh. Pareho na masaba, sabihin ko sa iyo, ah, totoo. You, we breed Kelso, di ba? Sabi ko sa inyo, Kelso yan.
Mm.
Oh. Pero which, which blood na Kelso? Kaya ang Kelso, breeder.
Mm, Walter, Walter.
Oo, pangalan ng tao.
Hindi na yung bloodline.
Hindi na
Mm.
Mm.
bloodline.
Ang bloodline ni Kelso, Claret, Murphy, Hatch,
Siya na nag-create.
siya lang nag-combination sina.
Oo. Yeah, so ginawa niyang
Mm.
So, pag tinawag mo Kelso, ano klase?
pag
Ah, okay.
Yung si Kelso, tao yan eh. Hindi naman manok yan.
Mm.
Mm.
So, pag ginawakan mo, uh, isipin mo yung Kelso mo is a wine red white leg. So, kung ako, kung sa akin, sigurado ko claret to.
Mm. White white leg.
Oh, sa akin lang.
Mm.
Ah.
Yan lang. Hatch claret. O,
Mm.
Mm.
o yellow leg, either Murphy to o may hatch konti.
Pag white leg.
Ay, white leg, claret o hatch.
Mm.
Mm.
Lalo na street.
Oh, lalo na straight comb.
Mm.
Kung picong, may round head yan o claret round head. Oh.
Mm.
Dapat alam mo anong laman ng ano.
Salamat. Salamat, sir. Ah.
Kelso yung breeder na, hindi na yung manok.
Uh,
Oh.
Ako, talagang
Pareho ng halimbawa, puntahan mo mga breeder. Pare, ano yung manok mo?
innovation
Ako nga tumatawag. Ano to? Raptor Sweater over Gilmore. Pangalan yan. O, hindi na, hindi bloodline.
uh, hindi yan bloodline.
Yung sweater, si Raptor, si Greg Sousa, satellite ni Larry Romero.
Mm, okay.
mm.
Ah.
Si Greg Sousa, kaya nga sweater, ginablend ni Larry Romero. Pero may blood na sa gimix laging butang da. Kabalo ka mo ano kadugo, why lang nila galing ginapagwa. Ang imbutang nila na iya sa
Raptor.
Raptor na asil. Pero Amerikano, <laughs> nagbutang sa iya sweater, ibutangan niya asil, kamo nang tutuod.
Ah, di ba mas? Ah,
Masisidink kabutang asil sa una, ang una gid nga manok ni Dink.
Ah, tama.
Ang una gyud.
Ah,
Mm.
Yeah, twenty years ago na Dink may asil.
ah. Ah.
kaya buda ito ilang mga party, no?
Amo na kis ah, mag-breed ka mo manok, kila na malawak ang maminsaro mo kabalo ang isang tanan niya, nga dugo sa manok kung ano.
Hmm.
Oo.
Mm.
Amo na ang pinaka-importante.
<laughs>
Kaya kung hindi ka importante na mapati ka lang sa
Salamat, marami kaming natutunan dyan.
Ah.
tao, wala.
Naku, grabe.
Pareho man brown red ato doon ako mo sa brown red. Karamihan na brown red, blue leg. Talagsa kaya kita brown red nga green leg.
Mm.
Hmm.
Hmm.
Laban ka breeding sa Pilipinas, blue na. Kaya may unod na nga puti. May round red na dugo.
Mm. May round, may round head.
<coughs>
Tapos, ang iba naman, brown red. Kung genuine gid nga brown red, nga Wingates,
Wingate, Wingate, oo.
Wingate.
Wingate ha, kabalo ka.
Oo, ayan Wingate.
Tanawon niyo mag-breeding brown red. Amo mo lang ang pakpak ko. Anang dudlo si sakon si Bad MacPherson mo, uh, ga-breeding gid ya brown red nga manok.
Hmm.
Pag amo mo na sa manok, sa pakpak, kung lagpad ang pakpak, amo ni.
Mm.
Tapos, two three pasaka ang manok.
Two, three.
Yung weight,
Oh,
Oh,
Mm.
two three pasaka ang manok.
Malaka malaka.
Pure brown red na.
Oh, mabigat pala yung mga brown red.
Hmm.
kaya yung mga Spartans, no?
Kung kung ang brown red nila gagbing,
Ha?
Mm.
gagming, two two panaog, lalo na two one to zero five. Tapos mag-abong mo na sa pakpak, nipis, hindi ganito kalapad, pakpak,
Mm.
Mm, hmm.
nipis, crosses na nakalama, lasaw, mistiso.
Hmm. Proses proses, oo.
Mm.
Amo na magtanaw sa brown red yung manok.
Ang brown red tinuod dagko na.
<laughs>
Kita mo mga ito, mga Peruvian, they are
No.
Hmm, brown red, oo.
very big chickens.
Mm.
Oo.
Kaya ginabusar lang ito mga brown red, dagko, gina yung brown red ng original. Amo lang sikreto sa ito, pwede ka kabalo. Ako kasimple na ibig siling round red, tatlo lang klase.
Uh,
Why na? Lacy, ang galagaw sa Pilipinas.
Ah, lacy, lacy.
Oo.
Lacy, Boston,
Hmm.
Brunei round red.
Browner, oo, yung
Brunner.
Ipaaman mo ang kuwan. Pero jutay lang ang kuwan.
malaki ulo kuwan.
Ang kuwan, baranggal ang lawas.
Kuwan round.
Hmm, dako dako.
Baranghal, ulo dako.
Uh,
Dako ulo.
Mm.
Pero law ay na mag-away, hindi na pwede sa long night, pero they are good cutters.
Hmm. Hmm, body puncher.
Hmm. Amo nang history sa kuwan. So they go to the lacy roundheads because ka na may kumplito.
Hmm.
Oh, diferensya lang siyang lacy galing. Yung wheelbase ng katawan, ganito.
Mm.
Short.
short yung katawan niya.
Tapos, kung heavy on the lacy blood, hasta lang sila sa dos na piso.
Astrid.
Two flat, two zero fifty.
Tat mudagan.
Oo.
one eight, one nine na na sila. Ang pure nga lacy, ha? So, ang ginahimo sa isang iba na para magwa mami, i-cross dagko nga pamilya.
Mm.
Either may sweater nga dako, may hats nga dako, may claret.
Hmm, hmm.
Amo nang ginapili nga dugo.
Mm.
<laughs>
Mga natutunan ko yun, sir.
Uh,
Hindi ka na maghanap ng maraming bloodline niya.
ay, hindi, wala kina. Amo na ang ko Stephen, so na, pagsulod mo sa pulpe katao, pakita mo rainbow sa euro na material si Chapsoy.
Tama, tama.
Chapsoy na, sigurado.
Hindi pa na tinuro sa akin yung ano, so, ano talaga yung ma, pinakaano dito.
Oo. Ang breeder, masing sa Amerika, sample ko sa inyo, ah. Harold Brown, Billy Robol, sa una, jumper. Mga authentic na mag-breed. Kadto ka kay Harold Brown ang makita, mga kolor sa manok, duwa lang.
No?
Hatches o hats gray.
Hmm.
Up to napatay si
That's great.
Oh, gray, gray, gray.
Harold.
Oh.
Mm, hangtod naman.
Kadto kay Billy Robol, hatches o hats gray. Sometimes they breed white-legged for butcher. Amo lang na yan. Kung magsulod ko sa Amerikano nga iban, may bulik, may pile, may brown red, may pula, may gray, may puti. Sa bambal ni Richard B. Sa ako, you better go home.
<laughs>
Those chickens are chop suey.
<laughs>
They, they don't have solid bloodlines.
Mm.
Muna. Oh.
Yun, yun na ang gagawin ko, sir.
Muna.
Hindi na ako magpalit-palit every year.
Hindi para karon pila pila gini mo kita breeding.
Ngayon, sir?
Pila ilan? Mga ilang production mo?
Ay, maliit lang, sir, eh.
Pila? Mga fifty?
Ah, mga one hundred, sir.
O one hundred? Oh. Mag-breeding ka ng isang one or two families, isang tsura, isang kulay.
Mm.
Yun.
Maski maliit ka na breeder, kwentuhan ka ng tao sa misa. Sabihin nila yan ang tao na yan, kahit kunti lang yung manok, pero putang ina, yung uniform.
Yung uniform yung manok.
Mm.
Quality. Bawat laban, the same color. Manok.
Mm, yun, yun, maganda.
Yan, gumawa ka pangalan ng ganon.
Bawat laban.
Tang
Mm.
Maski naka,
Dapat lahi ha.
Master.
maski, maski ako,
Lahi, lahi.
mm.
nagbe-breed. Pag makita ko gano'n ang manok mo, sabihin ko sa mga kaibigan, tandaan yung bata na yan. Bawat laban, tingnan yung quality ng manok. Hindi niya papalit mukha. Marunong mag-breeding. Kung ako ah, marunong mag-breeding.
Mm.
Pero kung gano'n ang manok mo, sabihin ng tao, puta mag-ingat sa bata na yan. Eh, manok yan, putang ina.
Ah.
Uniform yan.
Tingnan mo, sabihin ko sa iyo, pare, pag gano'n ang manok mo, maubos sa market manok mo. Oh. At tapos, pangalawa, pagbili sa iyo, halimbawa one hundred manok mo, gano'n naman. Pagbili sa iyo ng twenty, eighty na bili, bili ulit yung twenty, sixty bili.
Ah.
Pagpasok ng bago to, para wala nang pilihan, eh. Ganun pa rin ang natira eh. Pero kung manok mo, iba-iba yung manok mo, magaling pula lang, yung bulik, tsaka puti may na, yung pagdating ng bayan, naubos na pala pula, wala na dito.
No.
Oh.
<laughs>
<laughs>
Wala, hindi ka mabit ah. Oo. Oh. Yun, ang ano sa mga nagbe-breed ng konti. You breed quality chicken.